Bala. Hindi tama yan.
Senior, senior kasi siya eh.
Nanginginig na ako.
So,
Teka lang. Ano pa?
Sobra kayo.
Ano?
I-report ko kayo. I- ano, yung ginawa nyo.
that's too much po. That's too much.
That's too much.
Mami Ruth,
Ma.
O baka ito. Pang ano ko to sa ilong.
sure po ba kayo na siya? Hindi kasi kung ano, sobra yung abala.
Sobra yung abalang ginawa nyo. I-report ko kayo.
So, hindi nga kami.
Makakarating yan kay Tulfo.
So, hindi nga kami.
Don't worry, nakuha ko na po yung pangalan nyo. Hindi nyo na po kailangan takpan. Nakuha na po namin.
So, hindi nga po kami.
Makakarating kay Tulfo yan.
So, hindi nga po kami.
Pasensya na po ah.
Confirmation lang po.
Marami kasing connection ng nanay ko.
Lumapit, wala ako nung sa nangyari, ma'am. Siya yung tinatanong ko.
So, hindi nga po kami. Yan lang po. Yes or no? So, hindi nga po kami.
Yung last D I ko lang kaming x-ray dito, ma'am, para hindi namin ma-double check yung gamit ko.
Wala kasi Empty shell? Parang alam ko na. Di ba ano naman yan talaga dito?
Kalakaran.
Aning bala na naman yan. Gusto niyo ba ako taniman ng bala? Makakarating yan, sinasabi.
Kasi ah, anting-anting, yun yung una ninyong sinabi.
Anting-anting, sabi nyo pag basyo.
Ngayong chinek, ano na? Bakit ninyo kami hinayaan pumunta dito kung meron kayo na check from there? Andyan sa back backpack.
Water. Inom ka na ng water pagpasok. Bili ka na ng water agad. Nanginginig din ako. Oh. Ah, pati ako nagpapalpitate.
Makakarating yan. Makakarating.
Bala.
Videoan mo nga.
Bala. Saan dito bala? Oh.
Oh, wala. Wala naman.
Ba, eh, paki ano niyo po? Um, wait lang. Ano to?
Oh, rosary.
Rosary.
Ay, nako.
Oh. Ah. Bala.
Mukhang hindi.
May relo sa loob? Wala po.
May relo po ba kayo, Mami Ruth?
Wala akong relo.
Relo.
Gusto niyo po ito i-check? Di, okay lang.
Ang bihira. Ang ginawa niyo sa amin. Bibidyoan mo ah. Hindi. Harapan ako.
Tinakbo pa man din.
Tinakbo pa man din natin.
Hello everyone, welcome to your Cebu Pacific flight where we make moments happen with you. This is five J seven four four
Pinagpa...
Nakuha mo ba yung pangalan nila?
bound for Hanoi, Vietnam. Only guests for this flight to Vietnam.
Nagpakuha na ako ng tubig. Eh, nagpabili ako ng tubig para ano.
Hanoi must be